5 peso commemorative coin. At ang isa po dito ay binibili sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Ipapakita ko po sa inyo ang dalawang klase ng 5 peso commemorative coin. Ito po ang isang 5 peso commemorative coin. Ito po ay tinatawag na 5 peso commemorative coin Bagong Bayani. Ito po ay isang pag-alaala sa mga makabagong bayani ng ating henerasyon o tinatawag na mga OFW. Kung makikita nyo po to, meron po ditong isang pamilya at ang isa nga po dito ay may hawak na maleta, at kung makikita nyo rin po yung isang eroplano, yan po ay ibig sabihin yan po ay lilipad papuntang ibang bansa. Ito pong commemorative coin na ito ay iniaalay sa mga makabagong bayani na tinatawag na OFW. Ang binibili ko po dito sa halagang 1,000 pesos ay yung mga brilliant uncirculated condition or yung mga naka-blister pack po, yung mga hindi pa po nagsisirculate sa ating sirkulasyon. 1,000 pesos po yung binibili. Baka po makakita kayo ng mga naka-blister pack or yung mga brilliant uncirculated condition, 1,000 pesos ko po sa inyo bibilhin. Basta po yan ay brilliant condition. At ang pangalawa naman po natin na commemorative coin ay ito pong Leyte Gulf Landing. Ito po ay Leyte Gulf Landing 70th anniversary. Dito po makikita ang pagbabalik ni General MacArthur. Ito po ay sa bandang Leyte, year 1944 to 2014. Ito po ay pag-alaala bilang sa kay General MacArthur, I shall return. Kaya po yan po ay nakatatak sa logo niyan. At makikita nyo po ang limang star sumisimbolo sa ranggo ng ating general na si General MacArthur. Ang binibili ko po dito sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos ay yung sinundan po nito na 50th anniversary. Ito pong Leyte Gulf Landing na 70th anniversary ay marami pa po ang nagsisirculate nito. Ang hard to find po at rare ay yung 50th anniversary na sinundan po nitong 70. Kokonti lamang po ang ginawa ng Bangko Sentral sa mga ganong klaseng barya na 50th anniversary. 3,000 hanggang 5,000 pesos po yan binibili. Kung makakakita po kayo, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Depende po sa kondisyon. Pag yun ay brilliant condition, 5,000 pesos ko po bibilhin sa inyo. Kaya po i-check nyo pong maigi ang mga hawak nyong commemorative coin. Baka po hawak nyo na ang aking hinahanap na rare at hard to find. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga nabanggit ko na barya.